Ang Laguna ay galing sa salitang Espanyol na ang ibig sabihin ay lawa. Dahil dito matatagpuan ang pinakamalaking lawa sa buong Pilipinas. May 26 na bayan at 4 na syudad sa lalawigan ng Laguna na nakapalibot sa lawa nito at bulubundukin ng Sierra Madre. Kasabay ng paglipas ng panahon ay siya ring pag-unlad ng sibilisasyon sa lalawigan ng Laguna. Makikita natin dito ang iba't ibang produkto, tanawin, mga makasaysayang lugar at ang mga mamamayan. At ngayon, tunghayan natin kung ano nga ba talaga ang meron sa bagong Laguna.
Magandang umaga. Ako nga pala si Jose. Jose de la Cruz. Siyempre, pag Jose ang pangalan mo, Pepe na agad ang palayaw mo. Di ba gano'n naman yon? Gaya nga ng pambansa nating bayani na si Jose Rizal. Pepe din ang palayaw. Siguro doon kinuha ng tatay at nanay ko ang pangalan ko. Baka doon sila na-inspired. 19 na taong gulang na ako. Pero sabi nila, mukhang 20 anyos na daw. Siguro dahil nasosobrahan na rin sa pag-aaral. Yun kasi ang priority ko ngayon eh. Baka dahil wala pang nagpapatibok sa puso ko. Hindi pa kasi ako nakakaranas magkaroon ng karelasyon simula pagkabata. NGSB. No girlfriend since birth, kumbaga. Facebook ko nga, walang nagbabago. Lagi na lang single ang status. Pero ano nga ba ang tunay na kahulugan ng pag-ibig? Paano nga ba ang umibig? Ano kaya ang pakiramdam kapag may iniibig? Sarap ba ang may minamahal? Saan ko kaya ito matatagpuan? Nasaan kaya ang pag-ibig? Makalabas nga muna. Baka mamaya, nandiyan na pala sa tabi-tabi ang mga sagot sa mga tanong na to. Kuya, pabili nga pong lomi, yung special, pero pang single na katulad ko. Ang pag-ibig ba, kasing init ng lomi na ihahain nila? May special, may regular, meron din namang pampamilya. May pangdalawahan, may panggrupo. Siyempre, may pang single customer tulad ko. Ano kaya? Kailan kaya darating yung oras na kasabay ko ng kumain ng babaeng mamahalin ko? Siguro, mas lalo akong gaganahan sa pagkain pag dumating yung pagkakataon na yon.
Ang pag-ibig ba, nakakabusog din? Mga kilala ko kasi, sabi nila, makita lang daw nila yung kanilang mahal, busog na sila. Totoo kaya yun? O baka naman nambobola lang yun sila. Eh basta, kakain na lang ako. Mas totoo pa ako mabubusog. Siguro ang pag-ibig, katulad din ng hagdan na to. Kung di ko ayusin ang paglalakad, maaari akong madapa. Kada hakbang, nakakapagod, mahirap. Malayo-layo pala lakbayin ko. Pero sa bawat baitang na yon, papalapit man ako sa gusto kong puntahan. Kailangan ba talaga muna ng mahabang lakbayin bago ko makita ang pag-ibig? Wala bang shortcut na daan?
Ah, pwede. Oo, masarap yan. Special yan. Special ang siniloan. Ito yung gawa sa kasaba cake.
Lang nga po, saka po pala.
Magkano po? Ilang piraso po? Okay.
Ano kaya ang pag-ibig dito? Siguro, ang pag-ibig, paring mga kanin, malagkit, matamis, at masarap. Siguro, ang nagpapasarap dito ay ang paggiling ng bigas na kilala sa lugar na ito. At ito namang bigas ay nagmumula sa malawak na palayanan, pangunahing kinabubuhay ng mga taga dito. Makikita sa kanan ang Laguna de Bay na pangunahing pinagkukunan ng isdang tabang dito sa Laguna. Sa kaliwa naman ay ang kabundukan ng Sierra Madre. Talaga namang masarap sa pakiramdam ang preskong hangin nagmumula dito, supply ng mga prutas, gulay, hayop at mga punong kahoy, karamihan galing din dito. Ang ganda talaga ng mga simbahan dito sa Laguna. Yung tipong hinding-hindi ka tatamadin magsimba. Sarap siguro ikasal dito. Andito na pala ako sa carving capital of the Philippines. Ano naman kaya ang pag-ibig dito? Pwede niyo po ba akong ipag-ukit ng aking iibigin?
Mukhang malabo yan ah. Pero itong aming inuukit ay punong-puno ng pag-ibig.
Sige po, makikitingin na lang po ako ng iba niyo.
Sige po.
Siguro ang pag-ibig dito nagmumula sa mga produktong inuukit nila. Sa bawat obra, makikita talagang detalyado at pulido. Biruin mo, nagsisimula lang sila sa isang punong kahoy at nagtatapos sa isang magandang produkto.
Siguro nga, hindi nila kayang ukitin ng babaeng mamahalin ko. Pero isa lang nasisigurado ko. Lahat ng ginagawa nila ay nagmumula sa kanilang mga puso at punong-puno ng pag-ibig. Siguro, isa rin ito sa sumisimbolo sa pag-ibig.
Nagustuhan mo ba?
Oo naman po. Ang ganda po ng pag-aaborda. Dito po ba talaga ginagawa?
Oo. Gusto mo bang makita?
Ito din ang bumibida sa mga sagala, Flores de Mayo, at maging ang mga tataas na opisyalis ng ating bansa, ito ang sinusuot. Ang barong at saya na binubordahan ng ating mga kababayan dito sa Laguna. Nakakabilib talaga ang mga bangkero. Siguro ang pag-ibig, taglay-taglay nila. Sila yata ang dahilan kung bakit ang lugar na ito ay dinadayo ng mga turista. Kaya nga tinaguriang tourist capital of Laguna ang bayan na ito eh. Ano naman kaya ang pag-ibig dito? Ang pag-ibig ba, katulad din ng mga tsinelas na to? Maganda, sarap sa paa. Kitang-kita naman sa kalidad eh. Siguro punong-puno ng pag-ibig ang paggagawa dito. Ito din ang dahilan kung bakit dinadayo ang lugar na ito. Hindi lang ng mga taga Laguna, pati na rin ng ibang rehiyon. Siguro ang pag-ibig, katulad din itong underground cemetery. Ang kasaysayan, isa sa mga nagpapatunay na mahal talaga ng ating mga ninuno ang ating bayan. Ito daw ang lugar kung saan nagpupulong ang mga katipunero. Talaga namang nakakamangha ang pagkakadisenyo. Paano kaya ito nagawa ng mga ninuno natin?
Paano kaya talaga makikita ang pag-ibig? Siguro ang pag-ibig para din kesong puti.
Sir, good morning. Special, 120. Ang regalo, sarap ng regalo. Nakakalikan ka na gano'n.
Di ba parang kapartner na ng kesong puti ang tinapay? Kapag wala ang kesong puti, parang kulang ang sarap ng tinapay. Ganun din siguro ang pag-ibig. Kung wala naman ito, hindi magiging masaya. Dami talagang mga lumang bahay dito. Paano kaya nila napapanatiling nakatayo ito? Katulad din siguro ng pag-ibig ang mga antigong bahay na ito. Kahit luma na, matibay pa din at matatag. Ang pag-ibig kaya kasing linamnam ng pagkakaluto sa mga kinulob na itik? O baka naman dahil sa pagkakaalaga dito? Siguro nga. Makakain na nga lang. Mukhang napakasarap ang pagkakaluto dito. Siguro ang dahilan, kaya kilala ang lutong ito sa buong Laguna. Ang sarap talaga pagmasdan ng mga halaman. Ang pag-ibig din ba? Katulad din ng mga halamang ito? Kung ang mga halaman, tinatanim sa lupa, ang pag-ibig naman, dapat tinatanim sa puso para magbunga. Magandang hapon po.
Buko pie?
Opo, magkano po?
Ilan? 150.
Isa po. Masarap po ba yan?
Oo naman, dinadayo nga yan eh. Ba't isa lang?
Isa lang po.
Pasalubong sa biyanan, wala.
Ano kaya? Ang pag-ibig ba? Katulad din itong buko pie? Nandito na pala ako sa bahay ni Dr. Jose Rizal. Nakaka-proud talaga isipin na ang pambansang bayani ng Pilipinas ay isang Lagunenyo. Kababayan ko.
Ang pag-ibig ba? Katulad din ni Dr. Jose Rizal? Matalino at siyempre, matapang. Gagawin ang lahat para sa mahal niya. Ang ating bayan. Sana, kung paano siya magmahal, maging ganun din ako. Ginabi na pala ako, palubog na ang araw. Ngayon alam ko na, hindi ko na pala kailangan pang magpakalayo-layo pa. Dahil nandito lang pala ang pag-ibig, sa buong Laguna, sa bawat bayan, may iba't ibang kahulugan kung ano nga ba ang tunay na pag-ibig. Punong-puno talaga ng pag-ibig ang Laguna. Sino kaya to? Parang kanina ko pa siya nakikita ah. Malapitan nga. Hi miss, parang pamilyar ka sa akin. Nagkita na ba tayo?
Nga no, parang nagkita na tayo.
Sabi na nga ba eh, ikaw ba yung kumain sa Luminan?
Oo, kumain din ako doon.
Sarap, di ba?
<laughs> Ikaw din yung nakita ko sa Quezon Puti, di ba?
Oo nga yun. Gutom kasi ako eh. Di ba ikaw din yung nakita ko sa bahay ni Rizal? Pati sa iba-iba kong pinuntahan sa Laguna. Ano nga palang ginagawa mo? Ba't lagi kita nakikita?
Actually, writer ako. May tinatapos lang akong story. Ikaw, anong ginagawa mo?
Wala lang. May nahanap lang ako.
Sino ba yon? Ano ba yon?
Teka lang, di pa nga tayo nagkakilala eh. Ako nga pala si Jose de la Cruz. Pepe na lang. Ikaw, anong pangalan mo?
Josephine. Josephine Perez.
Josephine? Tapos ako si Jose? Parang ako lang si Jose Rizal ah. Tapos ikaw si Josephine Bracken. Yung
Kasintahan ni Rizal.
Ang pag-ibig pala, katulad din ng Laguna de Bay. Kung ang lawang ito, napaligid ng sa Laguna, ganun din naman ang pag-ibig. Ngayong araw na to, gusto ko lang naman malaman kung ano ba talaga ang tunay na kahulugan ng pag-ibig. Dito lang pala yun sa Laguna eh. At ngayon, katabi ko pa.
Ang pag-ibig, hindi parang cellphone. Pag naluma, papalitan. Ang pag-ibig, hindi parang damit. Pag may bagong uso, papalitan. Kung sabihin kong mahal kita, yan ay totoo sinta.
Huwag na huwag kang magdududa, hindi kita binubola. Panghabang buhay ang pag-ibig ko sa'yo, o sinta. Kahit na ika'y pumangit, hindi kita ipagpapalit. Panghabang buhay ang pag-ibig ko sa'yo, o sinta. Kahit na ika'y makalbo, hindi ako magbabago. Aw.